Ang ating topic ngayon na tinatanong ni Roderick, ang tanong niya ay, paano po kapag sinabi niyang hindi siya nasasarapan sa akin? So natin pag-usapan for today's video, interesado ka bang malaman kung ano ang sagot? Please keep on watching pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Paano nga ba kapag halimbawang hindi nasasarapan sa'yo ang isang babae? Pwede mong magawa ay baguhin kung ano yung nakasanayan mo, kung ano yung ginagawa mo. Baguhin mo at simulan mo sa pagkain sa kanya. Yung pagkain na lagi kong sinasabi sa inyo na dapat dahan-dahan pero dapat masarap. Okay? Huwag masakit. Huwag niyong padadaanan ng ngipin. Siyempre, dapat wala kayong matigas na mga balbas dyan. Dapat makinis ang inyong baba o kaya ang inyong nguso kasi nga po tumutusok yan at masakit din yan. At dapat kapag halimbawang sinupsop ninyo yung pasas ay dapat malumanay, walang padadaaning ngipin. Okay? Siyempre, supsop, himod, dila, ganyan lang naman yung nagpapasarap sa isang babae bago kayo pumunta doon sa pinaka-kaloob-looban ng kanyang bulaklak. Dapat pasasarapin niyo muna ang isang babae para masabi niyang nasasarapan na siya talaga sa'yo. Okay? Huwag pong pasok ng pasok. Lalo na kung halimbawa ang isang babae ay hindi gaanong nababasa. Kailangan babasain niyo muna. Kailangan makaramdam muna siya ng sobrang L sa katawan bago kayo pumasok, bago kayo tumusok, bago kayo sumagad dyan sa kaloob-looban ng kanyang bulaklak. Kailangan makaramdam siya ng sarap na nararamdaman para magbasa siya, para magdulas siya. Hindi kailangang mawawalan ka ng gana kapag halimbawang hindi nasarapan sa'yo ang isang babae. Dapat mas gagalingan mo. Dapat yun yung gagawin mong nasa isip na kailangan galingan mo. Kasi nga sinabihan ka na hindi siya nasarapan. Okay po? So sana nasagot ko ng tama ngayong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.